Kung gusto po nating maligtas sa araw ng paghukom, ang dapat na masunod ay ang paraan na itinuro ng tagapagligtas. Hindi po yung sariling gusto natin. Hindi yung sariling paraan natin. Ang dapat na masunod ay ang tagapagligtas. Ano po bang itinuro ng tagapagligtas o ng Panginoong Jesucristo para maligtas ang tao? Sa 1:9 po, Revised English Bible, sa Tagalog na po, ako ang pintuan. Sino man ang pumasok sa loob ng kawan, sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ano po ang sabi ng tagapagligtas? Ako ang pintuan. Sino man, wala pong pinipili, sino ka man. Sino man ang pumasok sa loob ng kawan, sa pamamagitan ko ay maliligtas. Yan po ang paraan na itinuro ng Panginoong Jesucristo. Papasok po tayo sa loob ng kawan. Alin po ang kawan? Sa Gawa 20:28, salin po ni Ginoong George M. Lamsa, sa Pilipino na po. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Alin po itong kawan na dito dapat pumasok ang tao para maligtas, sapagkat yan ang gusto ng tagapagligtas, yan ang gusto ng Panginoong Jesucristo. Ang kawan po, maliwanag ang banggit ng Biblia, Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Kaya yan po ang dapat masunod. Yan ang paraan na itinuro ng tagapagligtas ng ating Panginoong Jesucristo. Kung gusto mong maligtas sa araw ng paghukom, papasok ka sa loob ng kawan o sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bago ko po tapusin ang video ito, gusto ko po sana mag-iwan ng isang katanungan sa ating mga kaibigan na nagtuturo na tanggapin lang si Kristo o ang tagapagligtas, ligtas ka na, hindi na kailangan ng Iglesia ni Cristo. Ang tanong ko po, bakit itinuro pa ng Panginoong Jesucristo na kailangang pumasok sa loob ng kawan para maligtas ang tao kung sapat na na tanggapin ang Panginoong Jesucristo at maliligtas ka na? Kung sapat na po yun, bakit pa niya itinuro na kailangan pumasok ang tao sa loob ng kawan o sa Iglesia ni Cristo? Maraming salamat po.